Ito na naman po, pinakasikat na channel atin dito Araling Pinoy, pasok na sa pinto Lahat ang matutunan ay malaginto Saring-saring bagay pa ba naman kasi Ang nais mong malaman, dito masaksi Lahat ay importante, di maitabi Balik na pang umaga sa iyong gabi Kung bago po kayo sa ating channel, mari lang po i-click ang subscribe at ang bell Para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo sa dito Maari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign Ang lahat ng paborito Kaya gawin gabay Makinig na ang lamang Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only Aries Malakas ang impluwensya ng solar eclipse sa araw na ito, Aris, na magdadala sa iyo ng karagdagang energy sa iyong intimacy sector. Ngayong araw ay magkaroon ka ng malakas na empowerment, mag Kakaroon ka ng malakas na kumpiyansa sa sarili at marami kang madiskubre sa araw na ito na mga bagay na dati ay nakatago sa iyo. Marami sa mga aris ngayong araw ay lalo kayong magsumikap, lalo na pag-address sa mga issue, sa kung ano man ang mga problema, at lalong-lalo na para sa mga kung ano ang maibigay mong tulong at suporta sa ibang tao, lalo na ang mga tao na iyong mahal, mga taong importante sa iyo. Ngayong araw, ikaw ay magkakaroon ng malalim na pag-unawa sa kung ano ang mga issue ngayon, ano ang mga problema, ano ang mga bagay na maaring nagpapalayo sa iyo sa mga taong mahal mo. Ngayong araw rin, marami kang iisipin pagdating sa iyong mga pangarap, sa kung ano ang mga habits mo at mas maunawaan mo rin ngayong araw kung paano ka dapat makisama sa ibang tao at lalo na pagdating sa iyong trabahoan. Ngayong araw na ito, Aris, importante ang pasensya at marami kasing mga tao ngayon na medyo hindi ka madaling maunawaan at ang enerhiya ngayon ng solar eclipse ay para medyo magpa-slow down sa kung ano man ang iyong mga plano. Pero mataas ang iyong motibasyon sa araw na ito. Maraming mga aris ngayong araw na mas maging maingat sa kanilang pananalapi, lalong-lalo na sa kung ano man ang mga dapat bayaran. Ngayong araw, marami rin sa inyo, mataas ang inyong energy pagdating sa mga usaping pera at trabaho. Malakas rin ang impluensya ngayon ng Venus sa iyong sektor, kaya pagdating na sa bandang gabi, mas lalo kang maging confident, lalong maging maganda ang iyong karesma, mas maging happy, mas maging masaya ang pagsasama pagdating sa bandang gabi dahil maraming mga tao ang matutong makipagkompromiso at ito rin ay makatulong na lalo kang magsumika para sa iyong negosyo, sa trabaho mo at pagdating sa iyong mga relasyon. Sa araw na ito ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 7, 17.

Napakalakas ng impluensya ngayon ng solar eclipse sa iyong partnership sector Taurus. Ngayong araw, ikaw ay nasa malakas na posisyon na maging leader. Ikaw rin ang mangunguna ngayon sa mga bagong simula sa kung ano man ang mga pagbabago sa isang relasyon at mas maging Pinuno ka pagdating sa iyong mga desisyon, magaling ang mga chore sa araw na ito sa mga negosasyon at lalong-lalo na sa pagkalinga mo sa iyong mga one-on-one -on -one connections. Ito rin ay magandang araw para sa mga bagong relasyon lalo na sa pag-aayos ng mga dating kaibigan na nakakaroon ng problema at hindi pagkakaunawaan sa araw na ito, mas maging aware ang mga choros kung ano talaga ang inyong role, ano rin ang mga dapat ninyong ibigay na suporta sa ibang tao at sa kung saan ka dapat magbigay ng focus pagdating sa iyong mga pangarap. Ngayong araw rin, karamihan sa mga choros, lalo kayong ganahan na mag-move forward at hindi ninyo masyadong maisip ngayong araw kung anuman ang mga hadlang Importante sa araw na ito para sa mga choros kung ano ang inyong relasyon, sa kaibigan man, kapitbahay man, o kaya sa ibang tao. Magiging maganda ang karesma ng mga choros sa araw na ito at ang mga maliliit na problema ngayong araw ay makaroon ng bagong direksyon. Meron rin mga bagong ventures, mga bagong papasukan ang mga choros sa araw na ito. Magaling kayo, mabilis ang inyong utak ngayong araw. At kahit na marami kang gagawin, busy ang mga choros ngayong ngayong araw, maganda pa rin ang iyong pakikitungo sa ibang tao. Very gentle ang mga pakikipag-usap ngayon ng mga Taurus at ma-enjoy ninyo ang mga success. Marami kayong matapos ngayong araw, lalong-lalo na pagdating sa mga gusto nyo talagang tapusin sa araw na ito. Ngayong araw, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay

Maganda naman ang araw na ito para sa mga Gemini dahil ngayong araw nakafocus ang mga Gemini sa trabaho, kalusugan at sa inyong routine araw-araw. At sa araw na ito, marami sa inyo nagbibigay rin ng atensyon sa inyong mga ginagawa, sa inyong mga kinakain, kung paano kayo sa inyong mga kasama, ang inyong mental health. At sa araw na ito, marami sa inyo ay lumalayo sa stress. At maganda ito kasi lalo kang ganahang magtrabaho ngayong araw. Marami rin sa mga Gemini sa araw na ito gagawa ng mga malakihang pagbabago. At maganda ang pag-honor mo ngayon sa iyong pamilya, sa iyong mga magulang. At sa araw na ito, marami kayong mga bagong tatahakin, mga bagong direksyon at tinatanggap ninyo ang mga challenge ngayong araw. At pagdating sa bandang hapon, magiging malakas ang impluensya ng Venus. Ang Venus, ang enerhiya ng kagandahan, pag-ibig at kasiyahan. Kaya pagdating na sa bandang hapon, mas maging inspired ang mga Gemini. Mas makaroon kayo ng kagustuhan na makipag-socialize, makisama sa ibang tao, at ngayong araw magaan lang ang araw na ito, walang masyadong drama. Sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay red, at ang lucky numbers mo ay 2, 18, 24, 26, 37 at 39. Maganda naman ang araw na ito para sa mga cancer dahil ngayong araw ang mga cancer magiging mas romantic. Malaya ninyong ipahayag kung ano ang inyong mga nararamdaman sa ibang tao, sa mga anak mo, sa pamilya. At sa araw na ito, marami sa mga cancer malibang kasi nakafocus rin kayo sa inyong mga hobbies. At sa araw na ito, maraming mga new beginnings. Merong mga bagong relasyon o kaya mga pagbabago ng puso ng ibang tao ngayon at mas maging seryoso kayo mas loving kayo sa ibang tao, sa pamilya o kaya sa mga mahal ninyo. Marami rin ngayong araw ang playful kaya magaan lang ang araw na ito parang naglalaro lang at mas maging aware ka ngayon kung anuman ang feedback, anuman ang mga iniisip ng ibang tao mas maging creative ang mga cancer ngayong araw lalo pa na sa araw na ito, napakataas ng iyong motibasyon gustong gustong magtagumpay ng mga cancer sa araw na ito at susundin ninyo ang mga bagay na nagdadala ng kasiyahan mamayang gabi, papasok ang malakas na enerhiya ng bagong buwan, mas maging inspired ka, mas maging ready ka sa mga pagbabago at mas maging positibo ang iyong pananaw, at sa araw na ito, pakiramdam ng karamihan sa mga cancer, kayang kaya ninyo anuman ang lalapit sa inyong problema mataas ang inyong kagustuhan ngayon yung araw na magtagumpay. At marami ring mga celebration sa araw na ito, mga maliliit na bagay na pinipigyan ninyo ng pagpapahalaga. Ngayong araw ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 6, 13, 19, 21, 34 at 36. Maraming mga bagong simula ang dala ng solar eclipse sa araw na ito, Leo, lalo na pagdating sa iyong personal life. At marami ring mga Leo ngayong araw, meron mga pagbabago sa kanilang kondisyon o kaya sa kanilang arrangement sa tahanan. Merong iba na maaring lumipat na ng tirahan o kaya magkaroon na ng mga bagong kasama. Sa araw na ito rin, ang focus ng mga Leo ay mapunta sa iyong career, sa trabaho mo at sa iyong home life. Malakas ang impluensya ngayon ng enerhiya para mahanap ng mga liyo kung paano balansihin ang trabaho at ang oras ngayon sa iyong tahanan. Ngayong araw, leader ang mga liyo. Importante sa inyo ang siguridad at safety ng iyong pamilya. At ngayong araw rin, maganda ang senses ng mga liyo. Mabilis ninyong maunawaan ngayon kung ano ang mga Intensyon ng ibang tao at sa araw na ito, konektado ka liyo sa iyong mga totoong nararamdaman at marami sa mga liyo ngayong araw gagawa ng sakripisyo dahil uunahin ang pamilya. Bantayan lang, sa araw na ito, merong konting drama sa pamilya kaya mahalaga na magkaroon ng lawak ng pananaw para mas maging magaan sa iyo tanggapin kung anuman ang kakulangan ng ibang tao. At maraming mga improvement sa araw na ito at lalong-lalo sa unang kalahati ng araw, medyo pagod ang mga liyo ng sobra pero pagdating na sa bandang hapon ay mas mag bigyan mo ang iyong sarili ng kalinga at mas magkaroon ka na ng kasiyahan at lalong-lalo na na mas maging loving ka pagdating sa bandang hapon dahil papasok ang impluensya ng Venus sa iyong sektor. Ngayong araw, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 4, 11, 16, 20, 32, at 44. Paborable naman ang araw na ito para sa mga Virgo dahil ang solar eclipse ay magdala ng paborabling enerhiya para sa iyong pag-aaral, sa iyong komunikasyon at sa iyong mga connection sa ibang tao. Mas magaling ang mga Virgo makipag-usap ngayong araw, magaling kayong makipag-negotiate at makipag-kompromiso, marami kayong mga bagong kaibigan, mga bagong matutunan sa araw na ito at maipahayag mo ng maayos ang iyong sarili ngayong araw. Maganda ang iyong rapport sa ibang tao at ngayong araw rin ikaw ay nagkakaroon ng creativity pagdating sa kung ano ang mga dapat mong gawin sa mga problema meron ding ibang mga Virgo ngayong araw na maaring magsimula ng bagong direksyon may kinalaman ito sa iyong choices baka yung iba ay magkaroon ng bagong simula sa kanilang trabaho o kaya marami kayong ma-realize sa inyong mga relasyon ngayong araw napakataas ng energy ng mga Virgo dahil ito sa dalang enerhiya ng solar eclipse. Buti na lang pagdating sa bandang hapon, papasok ang energy ng Venus, ang enerhiya ng pag-ibig at pananalapi kung saan mag-improve ang iyong approach sa ibang tao at ma-enjoy mo na ang mga ideya rin ng ibang tao, tatanggapin mo, pakikinggan mo kung ano man ang kanilang mga opinion at mas lalong mapalakas ang mga connections sa iyong kapatid, sa mga kapamilya, classmate mo, kapitbahay mo, at ibang mga kaibigan ngayong araw. Maganda ang kabuoang energy ngayon para sa mga Virgo. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 7, 14, 20, 28, 39, at 41. Ang focus ng mga libra sa araw na ito ay nasa inyong resources sector, sa sektor ng mapagkukunan. Kaya ang focus ngayon ay sa pera, sa bayarin, sa negosyo, mas maging practical ang mga libra ngayong araw at mas Malakas ang kagustuhan mong ma-establish mo ang iyong sarili na maging independent ka, yung wala ka nang aasahang ibang tao. At karamihan sa mga libra ngayong araw ay ma-develop ninyo ang inyong talento at kung anuman ang meron kayo ay kaya ninyong mapalago. Maganda ang security at comfort na nararamdaman ng mga libra ngayong araw at maganda rin ang araw na ito kasi maraming mga tao ngayon libra ang handang tumulong, magbigay ng suporta sa iyo. Maganda rin ang iyong mga pananaw ngayong araw kasi mas humble ang mga Libra nakasentro sentro kayo sa kung ano lang ang totoo at kung ano ang importante sa iyo. Napakaganda rin ng pagbibigay mo ng respeto ngayon sa ibang tao. Kaya ang karamihan sa mga tao ngayon nagbibigay rin ng respeto at pag-unawa sa iyo. Malakas ang impluensya ngayon ng Venus lalong-lalo na pagdating sa bandang hapon kaya lalong maging maganda ang iyong mga relasyon, mas maging magaling ka sa iyong mga negosasyon, magiging maayos ang iyong pananalita kaya mas maging diplomatic ka. At sa araw na ito ay mas maging maayos ang pananalapi ng mga libra dahil mas kumakayod kayo ng sobra ngayong araw. Magaganda ang iyong mga plano lalo na kung ikaw ay isang libra na walang boss, nagsusumikap ka sa iyong sarili at sa araw na ito ikaw ay ma mo ang malakas na connections mo sa ibang tao at mas mapalakas mo ang pasok ng pananalapi. Ngayong araw ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 5, 12, 14, 26, 37 at 44. Marami naman sa mga Scorpio ngayong araw ay i-reinvent ang kanilang sarili. Mas magising kayo sa katotohanan sa araw na ito kung ano man ang mga pangarap na gusto ninyong gawin at kung ano ang kasalukuyan ninyong sitwasyon. Ngayong araw, marami sa mga Scorpio, mas maging seryoso kayo pagdating sa inyong mga problema at mas maging seryoso kayo pagdating sa inyong hanap buhay. At makakaroon kayong ngayong araw ng malalim na hugot para labanan kung ano Man ang mga problema. Marami sa mga Scorpio ngayong araw magiging leader, magiging independent at maghahanap ng pamamaraan para kayo ay magtagumpay. At ang inyong mga pagsusumikap sa araw na ito ay sinasabayan ng mga pamamaraan na kayo rin ay mag-enjoy. Kaya maraming mga magagandang personal growth ang mga Scorpio sa araw na ito. At karamihan rin sa mga Scorpio ngayong araw magiging totoo sa inyong sarili. Ang mga Scorpio na hindi na masyadong happy sa kanilang relasyon at pagsasama ay maaring gumawa ng mga pagbabago sa araw na ito. At mas maging genuine kung anuman ang motibasyon sa araw na ito para magsumika para sa iyong sarili at ipresenta ang totoong ikaw. Sa araw na ito, ma-enjoy mo rin Scorpio ang lakas ng kumpiyansa sa sarili. Marami kang mga magagandang plano ngayong araw at marami ring mga tao ngayon ang ma-attract sa iyo dahil malakas ang personal magnetism ng mga Scorpio sa araw na ito. Marami ang magkagusto sa inyo, lalo na ang mga single na Scorpio diyan sa araw na ito. Magiging igig maganda ang takbo ng pag-ibig at marami rin ang mga bagong kaibigan o kaya mga tao na tuluyang magtiwala sa iyong kakayahan sa araw na ito Scorpio ikaw ay mas compatible sa mga Gemini ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 1 13 17 18 24 at 33 Ang inerhiya ng solar eclipse para sa mga Sagittarius ngayong araw ay makatulong sa iyo Sagittarius na labanan kung anuman ang iyong mga pinagdadaanan ngayon, ang iyong mga emotional battles. At sa araw na ito, mas maging privado ka, mahilig kang magmuni-muni kung ano ba ang mga dapat pakawalan, ang mga bagay na bigyan ng healing at pagpapatawad. Sa araw na ito rin, marami sa mga Sagittarius mukhang mag-withdraw, hindi masyadong konektado sa kanilang mga kaibigan, hindi kayo masyadong konektado sa inyong mga social life, at ngayong araw hahanapin ninyo ang emotional peace of mind at sa araw na ito marami rin sa mga Sagittarius ang kumawala kakawala o tatalikod sa mga toxic connections. Lalo pa na ngayong araw makilala ng mga Sagittarius kung ano ba ang mga hindi gumagana, kung sino ang mga tao na hindi magandang impluensya at hindi nakakatulong sa kanila. Dahil sa araw na ito, mas seryoso ang mga Sagittarius para hanapin ang mga oportunidad para sa kanilang sarili. Hahanapin ninyo ang inyong kaligayahan at ang inyong security na kayo ay manatiling nagsusunod sumikap, maayos ang inyong hanap buhay. Kaya kung hindi ka happy sa araw na ito, tatalikuran mo ang isang pagsasama. Merong mga relasyon na masira ngayong araw. Merong mga pagkakaibigan na matapos sa araw na ito. Meron ring mga dating na kaaway na maari na tuluyan na na maging konektado ulit sa araw na ito. Kasi maraming mga new directions ang gagawin ng mga Sagittarius sa araw na ito. Mananaig naman ang pagkakaibigan at pag big ngayon dahil magiging maganda ang bagong simula ng mga Sagittarius. Kailangan lang na hindi padalos-dalos sa iyong mga aksyon ngayong araw. At sa araw na ito sa Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 7, 17, 21, 22, 30 at 38. Mahilig naman ang mga Capricorn sa araw na ito na makipagsunduan sa ibang tao ang mga dating karelasyon o kaya mga nagkamali sa iyo noon ay maaring patawarin mo ng tuluyan ngayong araw. Magaganda ang mga bagong sirkumstansya sa araw na ito kasi mananaig ngayon ang pagiging totoong kaibigan ng mga Capricorn at mas konektado kayo sa inyong komunidad ngayong araw. Ang eclipse na ito ang maglulot sa iyo Capricorn na mas sociable ka ngayong araw mas aware ka sa iyong posisyon kung ano man ang mga pananaw sa iyo ng ibang tao kung involved ka man sa mga networking kung ano ang mga ginagawa mo sa ibang tao rin na makakatulong para maging malakas ang inyong pagsasama mas magkaroon ng focus ang mga grupo, ang mga aktibidad ngayon na kasama yung ibang tao. Magaling ang mga Capricorn sa araw na ito na pagmunimunihan ang kanilang pasensya, lalo na ang mga ginagawa nilang desisyon. Ngayong araw, maganda ang sense of mission ng mga Capricorn. Maganda rin ang inyong sense of purpose na kalinya ito sa kung ano talaga ang pinaniniwalaan mong totoo. Ngayong araw, mahili kayong makipag-collaborate at magaling kayong leader sa araw na ito na i-delegate ninyo yung ibang trabaho sa ibang mga kaibigan at maganda rin ang focus ninyo na ma-renew ang mga dating nananamlay na na pagsasama. Kaya merong mga Capricorn na mag-asawa sa araw na ito na maaring masiyahan kasi magiging romantic ulit ang mga pagsasama, magkaroon ng unawaan at magkaroon ng bigayan. Lalo pa na pagdating sa bandang gabi, papasok ang impluensya ng pag-ibig dahil darating ang enerhiya ng Venus. Sa araw na ito Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 6, 14, 18, 22, 33 at 41. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Aquarius dahil sa araw na ito mas aware ang mga Aquarius sa sensitivity ng ibang tao. Magaling kayong makiramdam kung ang mga tao ba ay galit na o kaya merong mga pinagdadaanan. Sa araw na ito, maganda ang excitement na mararamdaman ng mga Aquarius kasi magaling kayong makisama lalong-lalo na pagdating sa iyong connections ngayon. Maganda ang reputasyon ng mga Aquarius. Ang mga Aquarius na ate ay hindi masyadong naa-appreciate ng ibang tao, ngayong araw makuha ninyo ang respeto at paghanga ng iba kasi mapansin ng mga tao ngayon kung gaano ka kaseryoso sa iyong trabaho. Maganda ang focus ng mga Aquarius lalo na sa direksyon na iyong tinatahak sa trabaho mo. At ngayong araw ikaw ay magaling na makita kung ano ang mga dapat gawin para sa improvement. At marami rin ang maka-recognize ngayon sa mga accomplishments accomplishments ng mga Aquarius. Ang mga Aquarius, maganda ang istruktura, mas organisado sa araw na ito, kaya kayo rin ay magdadala ng motibasyon sa ibang tao. Maganda ang impact ng mga Aquarius ngayon sa ibang tao dahil ganahan ng mga tao ngayon na mag-improve sa kanilang pag-aaral, sa trabaho, sa pananalapi, at sa kung paano rin sila makitungo sa ibang tao. Ang mga Aquarius ngayong araw ang siyang leader. Magaling kayong guro sa araw na ito. Magaling rin kayo na mga magulang ngayong araw kasi inuuna ninyo ang ibang tao. Malakas ang inyong pangakit sa araw na ito kaya maganda ang paghanga na makuha mo galing sa iba. Maayos ngayon ang ng enerhiya ng pag-ibig. Walang masyadong drama sa araw na ito. Mag-improve ang iyong performance sa trabaho at ang iyong pagkikitungo Lalo na sa iyong mga mahal sa buhay Kasi ngayong araw, hindi ka lamang seryoso sa iyong career Seryoso ka rin sa iyong pamilya At sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo Ang iyong lucky color ay red At ang lucky numbers mo ay 4, 11, 15, 27, 39, at 42 Malakas ang fighting spirit ng mga Pisces sa araw na ito dahil ngayong araw nakafocus kayo na mag-grow, mag-explore at marami kayong susubukang bago sa araw na ito. Mataas ang inyong motibasyon ngayong araw na magsumikap, mag-aral, i-develop ang inyong sarili at palawakin pa ang mga bagay na gusto ninyong ma-experience. Mas adventurous ang mga Pisces sa araw na ito at ngayong araw rin kayo ay makakilala ng mga importanteng tao. Maganda ang promotion, ang travel, ang adventure at merong mga bagong kultura na mapag-aralan ng mga Pisces sa araw na ito lalong-lalo na ang mga kasalukuyang kondisyon. Sa araw na ito rin merong mga Pisces magkaroon ng bagong simula. Merong iba, swertehin sa kanilang career at magkaroon ng promotion. Yung iba naman, malipat sa ibang destinasyon. At sa araw na ito, papasok ang malakas na impluensya ng Venus sa iyong sektor. Kaya maganda ang samahan at pagmamahalan. Unawaan sa araw na ito, mas warmth ang mga tao ngayon sa iyo. At marami rin ang makuha mong effort at suporta galing sa ibang tao. Maganda ang connections at ang kabuuan ang energy ngayon para sa mga Pisces lalong-lalo na sa pag-ibig at edukasyon. Ngayong araw Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 3, 16, 20, 22, 30 at 38. Abangan ang iyong kapalaran bukas.